Kabuknoy, for today's vlog natin, Kabuknoy, bali, tapos na ako nag-process, Kabuknoy, sa aking kliyente. Galing po ako ng BIR, Kabuknoy, sa may National Head Office dito sa may Agham Road. So, meron kasi akong nakita matanda, Kabuknoy, na sobrang naawa ako, Kabuknoy. Sobrang init ang oras, Kabuknoy, ay alauna ng tanghali, kaya nakapayong ako, sobrang init. Although tapos na ako, Kabuknoy, sa aking transaction, pwede na akong umuwi anytime. So may nakita kasi akong matanda, Kabuknoy. So nakita ko siya, pinulot niya yung pagkain doon. Siguro gutom na gutom siya, Kabuknoy. Kaya sinundan ko kasi naawa ako, Kabuknoy. Siguro gutom na gutom. Kinuha niya yung pagkain doon sa ano eh, doon sa basurahan din kinain niya. Then lapitan natin, Kabuknoy, para syempre pakainin din natin. Pag mga ganyang, Kabuknoy, na mga una nating nakikita na mukha, so kailangan tulungan kung bakit gutom na gutom na yung tao. Kaya, Kabuknoy, pag lapitan natin si tatay. Kabuknoy, yan yung papuntang BIR Head Office, Agham Road sa Quezon City. So yan si tatay, ano. Yan, naawa ko kasi namumulot siya ng pagkain, Kabuknoy. Tanghaling tapat, baka gutom na gutom si tatay. So share natin yung mga blessing natin, Kabuknoy. Ay, mga galing. Ha?
Hanap ng pagkain?
Wala kang makain? Mga nakita nga kita doon eh. Doon, no? Nakita kita doon. Oh, nang ano ka, pinupulot mo yung ano. Ano, taga saan ka pa, tay?
Leyte, sir.
Ha?
Maasin, Leyte.
At taga Leyte ka, Bisaya day ka.
Oo.
Oh, Bisaya man pud ko, taga Leyte man pud ko. Asa man ka sa Leyte?
Maasin.
Maasin, at taga Pinto, kaya ba kasi Pintuyan.
Oh,
Dirita, tay. Dirita. So nakita kasi kita doon, galing ako ng BIR, tay.
Oh.
Doon ako galing sa may BIR, BIR head office. So may pinaprocess ako doon sa kliyente ko, eh, nakita kita namumulot ka doon ng pagkain, kaya naawa din ako. So gutom na gutom ka na, tay, no? Ang init pa naman, tay. Ang init. So okay lang, tay, binablog kasi, nagba-vlog ako, tay. Okay lang sa'yo, tay, ha? Nagba-vlog kasi ako. Okay lang. Yun, tay, nakita kasi kita doon kasi sinusundan kita kasi kawawa ka naman. Bibigyan kitang pagkain, tay, syempre. Kay ba ka sa Pintuyan?
Oh, Pintuyan.
Oh, kay ba ka taga Pintuyan ko, direct sa kuan mi sa Santa Cruz. Asa man ka paingon karon?
Ato mo sa kuan. Ano pa diya sa di ba, Quezon Abya.
Oh.
Mo ato na ko
Lakaw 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 ra ka. Unsa mangitag pagkaon nga na?
Oh, nagpagpakaon ko na.
Ama yung pamilya karon?
Wa man ko mag-asawa.
Asa man ka magkuan, ka magpuyo kung naka diri sa Manila, asa man ka man diri dapit? Ha?
Ug sa ko na mo sa gabi eh.
Ato ra mo tuwa.
Ah, kung asar ka maabtan, adto ka matog. Mao lagi nakitan. Asa man ka? Ari ka tay, hakang pagkanoon. Na galing kasi ako doon sa ano ko, BIR. Diyan ako galing, may pinaprocess ako sa kliyente. Nakita kasi kita doon, nanghingi ka tapos kinukuha mo yung mga pagkain nga naawa ko, sinusundan. Although dahil nagano rin din ako tay, nagba-vlog din ako, nagsishare ako ng mga blessing ko. So ikaw yung nakita ko tay. So asa man dapit mukuan ka, ano mo kaon, asa man dapita? Ana, namamay mga kananan din na. Ato ka.
Di,
Papakainin kita tay. Diyan. Gusto mo ba?
di na ano?
Tara, tawid tayo doon oh. Tara.
Di mo. Ah.
O sa man gusto mo kwarta nimo, sa man gusto mo kwarta ra o mukaon ka.
Wa kanang ako rin mapalit, mauwa man ko ang mauwa man ko.
Nawa ka. O, sige tay, bibigyan kita. Although naawa kanina pa kita nakita tay doon eh. Sinusundan lang kita eh kasi nga syempre naano rin ako, i-interview kita kung taga saan ka. Although kita ng ano tay, ng pagkain mo.
Na mga kuan ato sir.
So Kabuknoy, meron ako dito ng ano Kabuknoy 200 pesos ibibigay ko kay tatay pagkain kasi mga kunting biyaya pa lang naman sa atin do Kabuknoy. Sana magtuloy-tuloy yung vlog ko Kabuknoy para mas makatulong pa tayo ng ibang tao talaga.
Bili ako ng
So yan, 200 lang talaga yung extra ko Kabuknoy. At least makatulong na to kay tatay pambili niyang pagkain. No? So tay, ano mo to tay? Pambili mo ng pagkain tay. Ha?
salamat.
Okay lang yun sa akin.
Salamat sir.
Kasi plano ko sana talaga pakainin kita.
Marami.
Doon sana kita pakainin. Kasi lang gusto mo talaga ng pera lang para ikaw yung ano, bumili ng pagkain.
Nahiya ako sir. Oh.
Ha? Sige tay, ano tay, kasi nga medyo maliit pa naman kasi yung vlog. Pag lumaki yung vlog ko tay, baka magkita pa rin tayo balang araw, mas malaki na yung mabigay ko sa iyo tay, makatulong ko sa imo ba. Pero kay ba ka asa dapit ang Pintuyan?
Oo.
Mao lagi ako taga Pintuyan mo ko, ikaw taga Maasin ka. Sige tay, ingat ka. Arang kainit ra bawa kay tubig.
Ako sir. Di sir, ganda ako.
Na kay tubig.
Oo.
Tapos lakaw-lakaw ra ka kung asa makuha adto ka tog.
Oo. Oo.
Oh, sige sige tay, ingat ah. Sana pagkasya mo yung 200.
Ito, sir. Na problema ko sa paa ko.
Ay sige tay, may ano tay dito ka tay.
Ito nga, asa kaya ako makapalit og alak kanang pan, kanang planak, planak ba?
Planax. Ah, maulag.
So,
Ana na po kay sakit-sakit na dire ay sa imong mga kuan, tuhod.
oh, sino kaya makabigay sa akin kasi hirap ako maglakad.
Ah.
Pero ngayon, karon sir, malipay na ko nga, makabili na ko.
Yan tayo, pagpasensya mo na yung 200 ko tay. Baka balang araw pag lumaki pa tong vlog ko tay, talagang mas marami pa akong matulungan na ibang mga nangangailangan.
Ay, dako na ni sir. Dako na ni.
Although kanina pa kita nakita, sinusundan lang kita tay. So yun lang tay, ingat ka lang tay kasi sobrang init, ha? Ingat ka tay, ako pupunta rin ako dito kasi okay, ingat tay ha.
Salamat sir. Sige sir, salamat.
Ingat ka. Bye-bye.
Sige sir.
Sige tay. Ingat ka. Okay lang po, good luck din po tay. Sige po. So yan.
Pabili na ko.
Sige po tay.
Ano, kanang Alaxan.
Okay po.
Ay, dili Alaxan kanang.
Tapos ano day, bili ka rin ng tubig pang ano mo.
Oh, kanang kamot sa rayuma, kanang planak.
Okay.
Planak.
Okay. Sige tay ha.
Ako sir.
Pagkasyahin mo muna tay ha. Yan, Kabuknoy. Nakalis na si tatay. So, naawa ko kay tatay Kabuknoy. Ayan. Kaway-kaway. Taga-Maasin si tatay Kabuknoy. Sige tay, ingat. Taga-Maasin si tatay Kabuknoy. So, taga-Pintuyan ako.
Kawawa din, Kabuknoy, yung mga ganyan tao. Noy, bali, nabigyan na natin si tatay ng 200. Siyempre, yun lang naman talaga, Kabuknoy, kasi hindi pa naman tayo ganun kalaki talaga, Kabuknoy, na isang vlogger. Pero lagi ko itong ginagawa, Kabuknoy. So, yan, Kabuknoy, at least masaya rin ako na nakatulong tayo sa ganyan. Nakikita natin sa lansangan na talagang gutom na gutom. Yung una mo lang sa, siyempre, Kabuknoy, yung mga first time na nakikita natin sa lansangan, yun yung mga gusto kong tinutulungan. Hindi yung kusang nanghingi, yung talaga nakikita mo siya. So, yun yung mga ganyang gusto kong tinutulungan, Kabuknoy. Sana mas lumaki pa tong vlog ko, Kabuknoy, para mas marami pa tayong matulungan, Kabuknoy. At mai-share natin lahat kung ano yung mga kinikita natin sa pag-vlog, ma-share pa natin sa ibang tao. So, yun, Kabuknoy, patapos na rin ako sa aking trabaho, sa aking kliyente, alauna pa lang tapos na ako. So, pwede na akong umuwi sa bahay. Sobrang init, Kabuknoy, nakapayong na nga ako ngayon. Sobrang init talaga sa labas. So, syempre, trabaho pa rin, Kabuknoy. So, then after trabaho, pwede na tayo mag-vlog. So, sa lahat ng hindi pa nakapag-follow kay Kabuknoy, so i-follow nyo lang ako. Paki-like, comment, and share sa lahat ng aking mga vlog para mas marami pang makapanood sa aking vlog, mga Kabuknoy. So yun lang, Kabuknoy, follow nyo ako, Kabuknoy. Then sana tuloy-tuloy yung pagsuporta nyo sa akin. God bless, mga Kabuknoy.